Atin pong masasaksihan ang kasipagan ng buhay dito sa probinsya. Yan po ay mga walang bayad dahil bukas pa ang bayad nila. <laughs>
2 by 2, kabakal.
Ang bayad po dito na yan ay 2 by 2, okay na.
2 by 2.
Yun namang isa, pitsa ng bingko, pwede na rin. <laughs> Yan po ang palay na inani noong isang araw dahil nakatungo na. Nakatungo na yung palay kaya hinarvest na nila. Ayan. Ganito po ang buhay probinsya talaga. Ayan, sipag lamang ang kailangan natin para tayo muling para malagyan ng tiyan. Ayan. Ganun kasi sipag ang mga tao rito. Ayan. Ayan. Ayan po si Sidra, ang kanilang reyna. Ayan. <laughs> Ayan. Si Domeng. Ayan. Ayan po yung magigiting talagang maasahan. Yun po ang Donya. Yan, Donya. Yan. Yan po ang may-ari ng Hacienda Luisita. <laughs>
Donya Idrang.
Doña Idrang. Ayan, ito po yung kanilang ano. Kung nanonood ka, Mr. Onofre. <laughs> Ayan, kikita mo naman si Idrang, ang sipag-sipag, oh, oh. <laughs> Yan ang palay na pinaghirapan, ayan. Oh.
Ang sipag-sipag, taga kwan lang, turo.
Oh, oh, ayan, oh. Ang sipag-sipag niya, no. Ito ang buhay probinsya, ayan. Kami ay muling napapasyal dito dahil may dito lang kaming dinala rito kaya napapasyal muli ito. Mainit dito ngayon ang panahon, hindi kaya kami nagpunta. Nagtanong sa ako.
Ako na ako. May. Ako na, ako na.
Ay, ka na muna lang dito ka na sa ano?
Ay,
Kita ako na.
Ano? Lagyan na ng screen para marami ng solar.
Ah, puro pala solar light yan. Maganda ba?
Puro parang solar.
Kaya ko.
Kahit namin. Oo. Maraming palay dito. Tigil ka namin ano, dati. Dami ano.
Kumain ako na baka.
Tulo? Hindi, mga 4 to 5 kilo.
Di pa rin ay. Lagyan mo sigo.
Magkano isang kilo rito? Isang kilo.
Yung uncle, kung magkano isang kilo ganyan ngayon?
Pero ibilag to, pwede ita. Ah.
Karon nila ako.
Ah.
Wala, ano, yung kilo na ako mo balay.
Pag may bibili.
Bakit tatalaw?
Hello?
Oo. Sinusod ko ng tinuling.
Apay ya?
Kuan nante. Ipabayad lang kami, bilag ng tuloy ano sila. Hindi man tapong higan.
Na?
Wala nagibinggaw. Apit-apit naman tayo magna, para sa
Saan ka nga
Magat ko lang na nala, ko na bila diretsaw.
nailasat ka ah?
Layo ko na daw kita, wala layo ko na mo. Drame ko na mo. Kaya ko na yun.
Bilang tayo? Ito.
Kita mo.
Hindi ako lubat, naka-live ako.
Ingat po kayo lahat.